Good morning po.
Morning.
Ito kayo, Nay. Ano nangyari sa atin, Nay? Ha?
Na-mild stroke po yan.
Nadadapa ko matres.
Palagi pong nadadapa, tas na mild stroke po pa, bale parang pinabigla po na mild stroke, ganun po. Last year pa po, nasa Bohol pa po siya.
Nadapa siya. Patingin nga yung mga x-ray x-ray niya.
Ano lang po, yung x-ray niya lang po, yung sa dibdib lang, ganun.
Saan ang tumama sa inyo, Nay?
Tuhod niya po palagi.
Ngayon, tapos nasabayan ng stroke.
Yun po ang findings.
Patingin nga yun.
Meron pong ano, medical certificate po yung findings po sa kanya. Left side niya daw po.
Left side paralysis. Ongoing. Ito, medication. Oh. Iba, mahirap magsulat yung ano eh. Mahirap basahin <laughs> talaga yun. Anong basa mo dito? Ayan, paralysis. Cerebrovascular accident. Wala nang iba?
Yun lang po eh.
Okay. Roy, usog mo to.
Dinadaing niya lang po, hirap maglakad.
Hirap kayo maglakad, mami. Anong masakit sa inyo? Tuhod?
Upo lang.
Ha? Tuhod? Ganito kasi, ah, ilang taon na po kayo, mami?
sixty po.
sixty. Yung ganitong case na, na, na stroke siya, meron kasing, ang kailangan sa mga na-stroke, kailangan para mabilis makarecover, huwag na siyang kumain nung dati niyang kinakain. Yung mga ado-adobo, yung maaalat, hindi na makakaano yan. Doon na tayo na-stroke. Nasabay ba yung pagtumba niyo tsaka sa stroke?
Nauna po yung palaging natutumba po siya. Parang doon po nagsimula.
Nung natutumba-tumba siya, siguro nakakairamdam na siya mga masakit-sakit siguro.
Opo.
Tapos doon na lang, na-stroke na siya.
Ganun po. Opo.
Kasunod nun, na-outbalance na siya.
Na-outbalance siya. Ganun.
Ngayon, ano yung, mami, ano yung masakit sa inyo? Tuhod?
Yung paglakad ko mahina.
Nahihirapan? Mahina yung panlakad nyo.
Uh,
Dinadaing niya din po minsan yung bewang niya. Parang kumikirot daw po, ganun.
Ang kailangan kasi natin dito, kahit sana yung mga natumba, ilang beses ba siya natumba?
Maraming beses na po eh. Nasa probinsya pa po
Pangapat.
Apat?
eh.
Ang kailangan kasi natin yan, makita yung ano sana eh. Yung mga pagkatumba niya, baka na-fracture yung puwet niya eh. Nahira, na, masakit ba yung balakang nyo?
Naun daw yung matres ko.
Na ano? Namanhid yung matres nyo? Ano po?
Noon, ano yan?
Hirap siya magsalita.
<laughs> Hindi ko magsalita.
Hindi, okay lang.
Hirap siya.
Sige, huwag kayo mahiya, mami.
Baba magsalita.
Ano po? O, sige, yung, yung kaya nyo lang. Ano po ulit? Ano yung balakang nyo?
Bumaba raw yung matres ko.
Ah, hindi, hindi ano yun. Bumaba yung matres nyo.
Wala yun, ma.
Hindi yun ano, hindi yun Hindi yun makakaapekto sa ano. Ang pagbaba ng matres, possible na mahirapan lang kayo sa pagbubuntis. Eh, hindi naman na kayo mabubuntis. Ah, pagka medyo mababa ang ano nyo, medyo sasakit lang yung ano nyo. Pag mababa ang matres kasi, sumasakit yung, parang kang dinid, parang may humahatak sa ano mo. Ganun ang parang kasi misis ko, bumaba yung matres. Feeling niya, pag nakakabuhat siya or may trabaho siyang medyo ano, para bang hinahatak palabas yung ano, yung mga intestine mo. Ganun ang pakiramdam. Pero sa paglalakad, hindi makakaapekto. Mararamdaman mo na may parang iba pag talaga mababa yung matres mo. Ang pinakaano nun, pag nakikipagkaano kayo, pag nakikipag-intercourse kayo, masasaktan siya kung mababa ano. Yun ang ano nun. Pero ang case ni Mami, stroke at tapa. Sabihin nyo kung masakit ha. May pipindutin ako sa mga buto nyo ha. Ito ba madalas yung mga tuhod niya tumatama?
Opo, opo.
Sabihin mo Mami, pag masakit ha, pipindutin ko yung ano. Masakit?
Hindi.
Yung mga ganito.
Hindi.
Dito. Sakit? Dito. Sa kabila. Wala. Dito. Sa sentro. Wala. Yung mga tibia bone. Wala.
Walang masakit na?
Yan. Wala.
Wala.
Okay. Sige. Dito naman sa balakangan. Yung sa mga buto-buto lang. Yan, mami. Wala.
Dati masakit yan.
Dati masakit to. Pero ngayon, ito ngayon pag pinipindot ko.
Wala na.
Dito sa balakangan, ito yung pinakakantuhan ng pelvic. Yan.
Wala.
Dito.
Wala rin.
Dito.
Wala rin.
Okay, wala rin. So, walang fracture. Yun naman kasi, gusto kong masub, maano. Kasi baka pag tinreatment ko siya, may fracture pala siya, lalo nabali.
Mm.
Eh, wala kayong dalang x-ray eh. Ang nakalagay lang dyan, left side paralysis.
Opo.
Eh yun, left side paralysis. Eh, kahit hindi ko to galawin eh. Pero yung dong ibang parts, kailangan sa mga, ay, try ko na para maka-reply na yung mga ano. Left side paralysis. Ma'am, ang gagawin nyo kay mami, huwag nyo siyang pakainin ng ano, mga prito-prito, sobrang aalat.
Opo. More on gulay na lang din po siya ngayon.
Tapos gabayan nyo siyang lumakad. Ang mahalaga kasi mapawisan siya. Kahit konti-konti lang sa umaga.
Mm.
Yung vitamin D ang uh, ano yun para kung kaya niyang, kung gising na si mami sa umaga, maaga siyang nagigising.
Maaga naman po yung nagigising.
O yan, kung kaya niya pang maglakad, ayan o. Gabayan lang para pag napawisan, palitan ng damit. Tapos umiwas na kayo sa mga masasarsang pagkain para mabilis makarecover. Tignan ko nga yung panga niyo, mami. Ba, nabulol kayo? Ah. Ah, okay, Sarah?
Sara mo, isara.
Yan, okay. Sige. Mamaya natin i-adjust, mami, ha? Kailan siya na-stroke, ma'am?
Last pa po, last ano pa, mga March, ganyan.
Last year?
Ngayon po na year.
Ah, ito. Ilang buwan pa lang pala.
Kaya pa po niya dati, mga December kaya niya pa pong gumalaw-galaw sa bahay, ganyan.
Mm. Bata pa to, sixty, sixty-one, sixty.
Opo. sixty, magsi-sixty-one pa lang po.
Pero yung na ano ng stress, oh. Pagka nagkaroon ka ng ibang komplikasyon, bilis kang tatanda. Higa ka, mami. Irain mo siya ng mga ano, carrots, celery, green apple, cucumber.
Opo.
Blender.
Ah, oo.
Yun lang. Yun ang magiging juicer niya. Kasi sa mga stroke patient, hindi porkit busog sila sa ano. Kunyari, kumain na si nanay, oo, kumain na.
Mm.
Ano pinakain nyo? Adobong baboy.
Mm.
Kumain na siya. Hindi nyo alam sa pagkain tayo na stroke.
Hmm.
May maintenance ba siya before?
Meron po sa high blood. Pero
High blood pressure kasi talaga nakapagpa-stroke.
Opo.
Tandaan nyo, merong doktor na nagtuturo, pag inom kayo ng inom ng maintenance, automatic meron niyang side effect.
Mm.
Nakakapagpababa lalo ng lifespan yung ano, maintenance. Hindi yan ganong, hindi yan nakakatulong talaga. Yung gamot talaga na ano, pag mini-maintain mo, palagi mong mini-maintain, palagi mo kinakain, may side effect yan. Mas maganda magtiwala kayo sa mga ano, herbal-herbal, mga exercise papawis. Mas maganda yung ganun. Natural lang, walang tinitik. Pagkain kayo ng kain ng gamot, wala. Follow mo yun si ano ah, Doctor Atoy Arboleda. Yan.
Doctor Atoy Arboleda.
Doctor Atoy Arboleda. I-follow niyo yan para matuto kayo ron sa mga hindi puro medicine. Kasi pag nagme-maintain na kayo, sigurado, sirain yung iba pang parts para mabawasan yung mini-maintain nyo. Para maiba yung, iba yung lifestyle nyo. Kasi yung maintenance na yan talaga, walang maganda maidulot. Nakita mo?
Opo.
Doctor Atoy Arboleda.
Health Forum with Doc Atoy.
Yan, yan. Yung Atoy niya, A T O I E.
Opo. A T O I E.
Yan ang recommended yan. Sa tulong ko, sa tulong niya, mas malaking magiging advantage natin. Huwag tayo mamuhay sa mga gamot. Itong high blood pressure kasi, itong high blood pressure, yan talaga nakakapagpa-stroke kasi hindi kayang i-accommodate ng brain nerves mo pag biglang angat nila. Ngayon, puputok yung mga brain nerves mo. May mamamatay. Possible na left or kanan, ay, o left or right. Pag sa kanan ang putok sa utak, dito sa kaliwa ang ano. Yan ang matatamaan. Hindi to ordinaryong pilay, kaya hindi siya makalakad. Kahit hindi siya matumba, pag tinamaan ka ng stroke, mamimilay ka talaga, gaganon yung paa mo. Kamay mo, minsan nakasarado ng pagganon. Ayan. Tapos mag-focus muna kayo sa mga pagkain-pagkain gulay. Kalabasa, malunggay, dahon ng malunggay, alokbate, saluyot, yung mga madudulas, okra. Yan. Laglag nyo lang yan sa may ano eh. Kumukulong tubig na may luya, paminta, asin. Isda, good kaya, good yan, isda. Umiwas na kayo muna sa ano, sa mga matoyo-toyo, maalat, patis. Kasi yan.
Ang high blood pressure kasi ang nakakagamot dyan, water at regular na papawis. Combination yan. Yan ang nakakapagpababa na hindi yung maintenance. Na high blood ka, nag-maintenance ka, six hours, good yan. Kalma ka. Mga ilang oras. Minsan, walang six hours. Minsan, ilang oras lang. Kung mataas na talaga yung high blood pressure mo. Malapot na kasi yung dugo mo eh. Saka ito, ilang buwan pa lang, palagi niyong gagantuin si mami. Oh. Kasi ang kailangan mag-aalaga nito, talaga yung mga P T, gaganyan-ganyan nyo.
Opo.
Yan. Stretch, stretch. Tatanungin nyo lang siya kung hanggang saan yung kapasidad niya. Masakit, Nay? Hindi. O, usog nyo pa.
Mm.
Ganun lang. Okay. Sakit? Hindi.
Hindi.
Yan. Hindi. Yan.
Aray ko.
O, yun. Pag hanggang dun na, awat na. Ang mahalaga kasi, nagagalaw yung mga joint-joint niya para ready siya palagi kung maglalakad siya. Kasi pag na-stack up na siya, hindi siya makalakad. Sa kamay naman, masakit. Ganyan. O. La. Yan. La. Yan. Yan. Wala. Ito yung nakalagay ron na paralysis eh. Tignan natin mamaya kung maangat na. Kailangan lang na ma-stretch-stretch yan. Tsaka, pans-, sa isang buwan, or sa isang buwan, kahit dalawang beses, i-massage-massage yung mga muscle niya. Para mabilis siya makarecover. Pagilid ka na eh. Gilid. Patience lang talaga. Pag mayroon kayong family na may na-stroke, talagang kailangan habaan nyo talaga yung pasensya nyo. Hanggat maaari. Pag masama ang pakiramdam nyo or loob nyo, huwag kayo magpakita sa mga stroke patient kasi nararamdaman nila yan. Soft na yung mga yan. Damdamin yung mga yan, soft. Magagagalitin din itong mga to. Very soft talaga sila. Kaya hanggat maaari, pag may pamilya kayo na stroke, habaan nyo yung pasensya nyo. Doblehin nyo yung ano.
Makakatulong sa kanila yun kasi pagka palagi silang masaya, makakalimutan nila yung stress. Mami, ma- kaya nyo tumang tumapa? Ah, dapa kayo.
Dapa, madapa.
Eh, malakas pa naman kayo eh. Kaya nyo yan. Sige. Yan, shoot yung mukha niyo dyan, mami. Sa butas. Sige. Yan. Roy, massage mo. Nakashort naman to si nanay.
Opo, nakasort na po.
Massage mo sa balakang. Dugo mo. Gaganda yung ano mo. Mami, tihaya ka ulit.
Yaya, ma.
Sige, pihit lang kayo pag patagilid. Yan. Roy, i-ano mo yan, mami. Yan. I... I ba niya?
Ah.
Okay. Sabihin nyo nga, mami, naiintindihan ko kayo.
Sabihin mo.
Naiintindihan.
Opo.
Sabihin mo, naiintindihan.
Naintindihan ko.
Okay. Nga nga. Okay. Dahan-dahan sara. Okay, nga nga. Lakihan nyo. Okay, nga nga. Sara. Okay, nga nga. Sigaw kayo. Ha!
Ha?
Sige, lakas.
Ha!
Yan. I yung vocal cords niya, kailangan maano rin. Kasi na, ah, na, di ba nangihina yung ano niya? Kailangan yung sounds ma, manatili yung ano. Mag-aano kayo, mami? Yan to, oh. Sa umaga. Para bang, para rin kasi sa puso yun. Inhale. Sige nga. Inhale.
Lakasan nyo.
Ah!
Yan. Para maging healthy yung puso nyo. Kasi, high blood kayo. Pag high blood kasi, malapot yung dugo. Ngayon, pag malapot ang dugo nyo, nahihirapan mag-pump yung puso. Okay? Nahihirapan yan. So, kailangan, yung puso natin healthy rin. Para may pump niya na maayos yung dugo. Okay? Kasi pagka nahihirapan yung puso nyo, mamamanhid kayo. Madidelay yung ano, madidelay yung mga yung blood circulation. Okay? Kaya kailangan healthy yung puso natin. Makakatulong din yan sa sounds nyo. Humihina yung sounds niya, di ba? Uh, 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 Kada morning, ha? Okay? Nga, tayo nga. Yun. Yun. Okay. Thank you. Mm. Yeah. Oh. Mm. Sige nga, kayo mag-angat. Mm. Hindi naman pala paralysis eh. Ang paralisa, wala na. Buhay naman eh. Oh. Ayun. <laughs> Mami, itong magiging exercise nyo para hindi hindi yung nakalagay ron, babaguhin natin, nakalagay paralisado na kayo. <laughs> Ganito. Dito ko sa likod. Hindi, tama yun, tama yun, tama yun.
Kamay mo, kamay mo dito sa harap.
Tama yun, mami. Sa harap.
Sarap po, sarap.
Ganyan.
Oh.
Ayan.
Yan. Oh, eh, malakas eh. Malakas na. Oh. Day by day, tulong-tulungan nyo lang. Tapos talaga ang sikreto niyan sa pagkain.
Mm.
Huwag na kayong bumalik sa luma niyang kinakain. Okay? Yun lang. Tapos, mami, huwag kayong maligo today. Kung gusto niyo magpa, ano sa akin dito, magpakarate, balik, balik lang kayo. Tawag lang kayo sa ano, page. Okay? Kasi ito, tandaan nyo, sa mga stroke, kailangan talaga niyan, masigasig na therapy. Therapy, therapy talaga yan. Tapos, ganyan, isa sa sikreto, food. Tapos, gabayan nyo siya makapaglakad. Ikaw, di ba, dalawa kayo magkasama? Kahit sa umaga lang. Mapawisan lang siya ng konti, okay na yun. Inom ng tubig, magpapak siya ng cucumber. Healthy yun. ninety-five, ninety-six percent. Yan ang pinakamataas na water content. Very healthy yan, pipino.
Pipino po, pipino.
Mas maganda yan, lagyan mo pa ng suka eh. Yung suka kasi, huwag yung mga binibili sa palengke na ano ha, yung magandang suka. Okay? Sige. Yan, tayo nga kayo, mami. Sige.
Lawad.
Mag
Lakad to. Dun. Okay?
Salamat po.
Thank you po.